Kaya ang eksenang ito ay tiyak na magugustuhan ng mga mahilig sa kotse o sa mga pelikulang puno ng aksyon. Isang garahe sa Japan, gabing-gabi, umaatungal ang mga makina. Sa harap mo, umaandar ang Nissan Skyline R tatlumpu't apat handang lamunin ang aspalto. Ang kotse na ito ay naging alamat dahil kay Paul Walker sa Fast at Furious. Sa karera, tinalo nito ang Porsche at Ferrari. Sumisimbolo ito sa gintong panahon ng Nissan, ngunit ngayon dumadaan ito sa matinding krisis. Dalawampung taon na ang lumipas. Dating imperyo ito na may mga kultong modelo gaya ng Skyline at Gran Turismo Racer. Naging mga tagapanguna sila sa larangan ng de-kuryenteng sasakyan gamit ang Leaf at naging nangunguna rin sila sa buong mundo pagdating sa dami ng benta ng mga sasakyan. Noong dekada nobenta, muntik nang malugi ang Nissan. Nabuhay muli ang kumpanya sa pamumuno ng Pranses na si Carlos Ghosn, isang bituin sa industriya ng sasakyan. Noong dalawang libo at labing walo, inaresto si Ghosn sa Japan at inakusahan ng pandaraya sa pananalapi. Ang tinuturing na tagapagligtas ay naging sentro ng pandaigdigang eskandalo. Dalawang taon matapos, tumakas siya mula Japan sa loob ng kahon ng instrumentong pangmusika. At hindi, hindi ito isang pelikula. Simula noon, nagbago na ang Nissan. Sa dalawang libo at dalawampu't apat naging malaking sakuna ito. Lumiit ng siyamnapu porsyento ang kita nila sa isang taon lang. Bumagsak ang benta kaya dahil sa kakulangan ng direksyon, tinangkang magsanib ng Nissan at Honda. Pero noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima nabigo ang kasunduan dahil tumanggi ang Nissan na mawala ang kanilang kalayaan. Paano naging ganito ang simbolo ng inobasyon? May pag-asa pa bang makabangon ito? Susuriin natin ang kwento ng pumalyang estratehiya, tunggalian at pag-angat ng mga higanteng Tsino sa de-kuryenteng sasakyan. Dati, ang Nissan ay simbolo ng inobasyon at kalidad. Noong dekada pitumpu at walumpu, sumikat ang tatak sa karera gamit ang Skyline at hinangaan sa matibay, matipid at abot-kayang sasakyan. Habang hirap ang Amerikano sa oil crisis at mamahalin pa rin ang sasakyan ng Europeo, tinutukan ng Nissan, Toyota at Honda ang paggawa ng compact at episyenteng kotse. Sa kabila nito, nakaranas ng ilang pagsubok ang tatak. At ang alyansa nila sa Renault noong dekada siyamnapu ang nagligtas sa Nissan mula sa pagkalugi. Sa pamumuno ni Carlos Ghosn, umangat ang tatak at naging mahalaga ang pagpasok nito sa Estados Unidos. Sa gitna ng malalakas na makina, namamayani ang mga modelong Hapones. Noong dalawang libong sis, pinasok ng Nissan ang electric car gamit ang Leaf para manguna sa industriya. Noong panahong iyon, tila matibay ang tatak. Nangunguna sa mundo na may malakas na presensya sa China, Europa, at Estados Unidos, ngunit may mga lumalabas na bitak sa kabila ng tagumpay. Maingat sa hybrid ang Toyota, naghihintay si Nissan ng paglaki ng electric vehicle market na hindi nangyari habang namamayagpag ang Tesla sa mas magagandang modelo at naghahanda ang China ng isang rebolusyon.
Dahil kampante, di namamalayan ng Nissan na nahuhuli sila. Ang kabiguan ng Leaf, pagbagal sa Tsina, at pagdepende sa dayuhang merkado ay unti-unting nagpapahina sa imperyo. Hindi pa alam ng Nissan, pero malapit na siyang pumasok sa isang bangungot na magdadala sa isa sa pinakamalalaking krisis nito. Matapang ang pustahan ng Leaf at sana nabago nito ang industriya, pero agad itong naging malaking pabigat sa kumpanya. Hindi pa handa ang merkado. Nahihirapan ang Leaf dahil sa isang daan at animnapung kilometro lang ang saklaw, kakaunti ang charging network at mataas ang presyo. Nag-iingat ang Toyota gamit ang hybrid habang pumasok si Tesla dala ang Model S na tinalo ang Nissan sa performance at imahe. Pero ang pinakamalaking dagok ay galing sa Tsina. Sa loob ng isang dekada, ang B Y D mula sa pinagtatawanang tatak ay naging nangunguna sa mundo. Nilampasan ng B Y D ang Tesla sa dalawang libo at dalawampu't apat sales. Nahuhuli na si Nissan, mas mabilis, mas mura at eksakto ang produksyon ng B Y D. Ang problema, gaya ng ibang tatak, ay umasa si Nissan sa Tsina para sa paglago. Ngayon, animnapu't tatlong porsyento ng mga kotse na nabenta sa Tsina noong dalawang libo at dalawampu't apat ay gawa sa Tsina, mula tatlumpu't anim porsyento lang noong dalawang libo at dalawampu. Naiisantabi si Nissan at bumaba ng sampu porsyento ang kanilang benta sa loob ng isang taon. Para makaligtas, inilunsad ang isang plano ng pagsasanib kay Honda noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Layunin nilang pagsamahin ang lakas para makalaban kina Tesla at B Y D. Ngunit komplikado na agad ang usapan. At noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, basta na lang kinansela ang kasunduan. Mag-isa na si Nissan at bumabagal, may pabagsak na merkado sa Tsina at di na mahabol na teknolohiya. Namamayani ang Toyota sa hybrids, hinahati nina Tesla at B Y D ang electric vehicle market, kaya nagmamadali si Nissan na makahanap ng paraan. Matapos mabigo ang pagsasanib kay Honda, mag-isa na lang si Nissan sa mga hamon at nahuhuli sa teknolohiya ng dekuryente. Bumagsak ang bahagi niya sa Tsina at ang kawalan ng malinaw na estratehiya ay ikinababahala ng mga namumuhunan. Hindi na pwedeng magkamali ang kumpanya. Nagpatupad sila ng matinding hakbang. Nagbawas ng siyam na libong trabaho, binawasan ng dalawampu porsyento ang produksyon at itinigil ang ilang modelo para makaligtas. Ang pagtitipid ay parang band-aid lang sa seryosong problema. Kailangan ni Nissan ng bagong kaalyado para magpatuloy sa kompetisyon. Ang Foxconn, ang higanteng kumpanya mula Taiwan, ang tila pinakamagandang opsyon. Dalubhasa ang Foxconn sa elektronikong produkto at dikuryenteng sasakyan, kaya maaaring magbigay ito ng teknolohikal na kalamangan kay Nissan, lalo na sa baterya at malakihang produksyon. Natatagalan ang usapan dahil nag-aatubili ang Foxconn makipagsosyo sa kumpanyang may matinding pagsubok. Si Nissan, dating may kontrol, ay wala ng lakas at pinaparusahan ngayon ng mga pamilihang pinansyal.
Bumagsak ang shares nila, kaya nagdududa ang mga mamumuhunan sa pagbangon nila, kaya tumataas ang posibilidad ng buyout. Pero ang kasalukuyang krisis ay hindi lang dulot ng kompetisyon mula sa Tsina o ng pagkaantala sa teknolohiya ng de-kuryenteng sasakyan. May dala ring mabigat na pasanin ang Nissan, ang hindi matatag na pamana mula sa pagbagsak ni Carlos Ghosn. Sa likod ng mga problema ng Nissan, may mas malalim na suliraning sumisira sa kumpanya. Naging magulo matapos bumagsak si Carlos Ghosn. Noong isang libo, siyam na raan, siyamnapu't siyam muntik nang malugi ang Nissan. Tulad ng nabanggit ko kanina, sa tulong ng Renault, si Ghosn ang nagpasimuno ng isang kamanghamanghang pagbabalik ng Nissan. Nagpatupad siya ng matinding restrukturisasyon. Nagtanggal ng libu-libong trabaho, nagsara ng mga pabrika at nailigtas ang Nissan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging isa ang tatak sa mga pinakakumikitang tagagawa ng sasakyan sa mundo. Pero noong dalawang libo at labing walo, bumagsak ang lahat. Inaresto si Ghosn sa Japan dahil sa pandaraya sa pananalapi. Ngunit nakatakas siya noong dalawang libo at labing siyam sa isang dramatikong pagtakas. Nagdulot ng kaguluhan sa Nissan ang kanyang pag-alis. Nawala ng liderato, naligaw ang kumpanya at naantala ang mahahalagang desisyon dahil sa alitan. Ang alyansa sa Renault, dating malakas, ay nagdulot ng tensyon. Binawasan ng Renault ang apatnapu't tatlong porsyento bahagi nila, palatandaan ng lumalaking kawalan ng tiwala. Habang mabilis ang pag-unlad ng Tesla, Toyota at B Y D, naiipit pa rin ang Nissan sa mga internal na alitan. Imbes na pabilisin ang elektripikasyon o sundan ang matagumpay na modelo, nagkakahiwa-hiwalay sila sa proyektong walang malinaw na direksyon. Ang resulta, hindi nila nasabayan ang pag-usbong ng mga hybrid, minamaliit nila ang Tesla at napag-iiwanan sila sa larangan ng mga dekuryenteng sasakyan. Paalala lang, ito ay suportado ng maraming estado. Dahil dito, malaki ang kinikita ng mga nangungunang brand. Ngayon, binabayaran ng Nissan ang epekto ng mga taon ng kalituhan. Nag-aalinlangan ang mamumuhunan, nawawala ng tiwala ang mamimili, at tila hindi matibay magdesisyon ang kumpanya. Hindi pa tapos ang laban ng Nissan dahil may ambisyosong planong muling bumangon gamit ang mga bagong electrified na modelo. Posible ang pakikipagsosyo sa Foxconn, pero nananatili ang problema. May kakayahan at oras pa ba itong magbago? Pagsapit ng dalawang libo at tatlumpung nangangako ang Nissan ng labing siyam na bagong electric na modelo at isang Leaf na may solid state na baterya. Malaking hamon ang harap ng Tesla, B Y D at Toyota. Namamayani ang Tesla sa teknolohiya at network habang mas mabilis at mura kumikita ang B Y D na natatalo ang mga kalaban. Namamayani ang Toyota sa hybrid gamit ang epektibong paraan. Bukod dito, hindi rin maganda ang lagay ng merkado ng dekuryenteng sasakyan, lalo na't nababawasan na ang mga subsidiya. Tulad ng ipinaliwanag ko sa inyo kamakailan sa isang video na makikita ninyo sa description, nagpasya ang Nissan na pumasok ng may ilang taong pagkaantala at maaaring huli na ang pagdating ng mga bagong modelong ito para makagawa ng malaking pagbabago.
Nakikipag-usap ang Nissan sa Foxconn ng Taiwan para makinabang sa kanilang kaalaman sa paggawa ng baterya. Pero nagdadalawang isip ang Foxconn dahil nahihirapan ang Nissan. Kung matuloy ang kasunduan, bibilis ang pagbabalik nila. Kung hindi, maaaring hindi magsimula ang plano nilang pagbangon. Bukod pa rito, nais ng Nissan na tumutok sa murang halaga na isang mapanganib na estratehiya. Gustong mamayagpag ng Nissan sa merkado ng murang de-kuryenteng sasakyan na mas mababa sa tatlong libo at libong dolyar di tulad ng Tesla. Hawak na ng B Y D ang larangan dahil mas mura at advanced ang kanilang sasakyan. Kapag nagtagumpay si Nissan, babalik siya bilang major player. Pero kung mabigo, baka mawalan siya ng pag-asa. Hati pa rin ang mga analyst. Iba ang naniniwala na mabibili siya ng mas malakas na kakumpetensya, habang ang iba'y umaasang mabubuhay pa siya kung magtatagumpay ang pagtaya niya sa kuryente. Ano sa tingin ninyo? Sigurado, nilalaro na ni Nissan ang huling baraha niya. Hindi lang nasa sasakyan nakasalalay ang kinabukasan niya, kundi sa abilidad niyang kumbinsihin ang mamumuhunan at mamimili na kaya pa niyang magpatuloy. Iba rin ito sa Tesla na malaki ang teknolohikal na lamang, ngunit nabawasan ng tatlumpu porsyento ang halaga sa dalawang buwan. Mas kontrobersyal na ngayon si Elon Musk, tagapagtatag nito, gaya ng ipinapakita sa video.